Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isa pa pong nakapending sa Senado, yung pong ating early voting ng ating senior citizens.
Ayan, that's good news. Ano pa po? Mhm. Early voting. Mhm. Mauna kami.
At yan po ay pinakiusap na rin natin, sumulat tayo kay SP Chiz Escudero na kung maaari po yung ating mga bills na itinransmit sa Senate ay maging batas na po.
<laughs> Boboto. Mhm. Congressman mhm. Mhm. Ayan.
Actually po yan, 7 House bills na po ang naiakyat natin sa Kongreso. Yung pong isa, yung pong sa mga benefits ng ating mga senior citizens.
Benefits. Mhm.
Nilinaw po natin doon yung 20% discount na dapat yung mga promotional price nila ay bigyan din ng discount.
Mhm. Special discount. Mhm. Ng discount pa rin.
Kasi po nagkaroon tayo ng isang kaso sa Pasig na ayaw pong bigyan ng discount yung customer dahil daw promo price na.
Ituloy pa rin. Mhm. May promotional. Opo. Mhm. Dapat, opo.
So, kinasuhan po sila, pinakinggan naman ng korte at kinasuhan po yung nabanggit na establishmento.
Mhm. Na, na establishmento. O, ayan, makinig kayo mabuti ha.
Yun po yun.
Kahit promo yan, dapat tuloy pa rin ang discount.
Thanks for watching!
Nako.
Please don't forget to like, share, and subscribe!